Yon, magandang gabi po mga idol. Welcome back po muli sa ating uh, short video. Ako nga po muli si Lloyd na nagsasabing magsumikap para umunlad ang buhay at para all goods lahat mga kanative. At naway bigyan niyo po ulit ako ng kaunting uh, minuto para po makapagbahagi po ako ng kaunting kaalaman para po sa inyo. Para po sa mga gustong matuto, panoorin niyo lang po ang ating video hanggang sa dulo. Para naman po sa mga eksperto, pwede po kayong mag-comment dyan sa uh, comment section natin sa baba para po madagdagan pa natin ang ating mga kaalaman. At pwede niyo rin pong i-share at ang ating uh, video mga idol para po mar- mas marami pong makapanood at matulungan mga idol. Ayun mga idol, ano po ba yung ating ibabahagi ngayong gabi? So, ito po yung ating uh, circuit breaker. Ito po yung ating pag-uusapan ngayon at ang kung ano po yung circuit breaker mga idol. So, ang circuit breaker po mga idol ay isang uh, electrical safety device na kung saan nag-automatic po na pumuputol ng uh, linya o nagdi-disconnect ng kuryente kapag po ito ay uh, nag-overload mga idol. Ito po yon yung ating uh, hawak ngayon, no? So nag-automatic po ito kapag uh, may short circuit at nag-overload mga idol. So ang layunin po nito o purpose po nito mga idol ay para maiwasan po natin ang sunog at pagkasira ng ating mga appliances sa pagkakuryente o overload, over circuit, yan, short circuit mga idol. Yun po yung trabaho ng ating circuit breaker. Ayun mga idol, marami pong klase din ng uh, circuit breaker. Ang ating pong hawak ay yung uh, uh, C B lang po, no? Circuit breaker lang po. Uh, may mga mauri din po tayo ng circuit breaker gaya na po ng miniature uh, circuit breaker or M C B, or meron din po tayong tinatawag na molded case circuit breaker o M C C B. And then meron po din po tayong ginagamit ground fault circuit interrupter or G F C I. And then meron din po tayong tinatawag na air circuit breaker or A C B or at oil circuit breaker o O C B. Yun po yung mga klase ng circuit breaker. Pero itong hawak po natin ngayon ay ito po yung pinaka-pinakakaraniwan sa na ginagamit sa residential, sa mga building ngayon, at pinakamura din mga idol, no? So ito po yung ating pag-uusapan ngayon mga idol, no? Ayun mga idol, paano po ba gumagana o uh, nagpa-function ang ating circuit breaker, no? So kapag po uh, dumadaloy yung ating kuryente dito po sa ating line, no? Yan po, line dito, yun dito po yung uh, lalagyan natin ng load, no? So kapag po dumadaloy ang kuryente na mas mataas po sa kanya o kaysa sa linya mga idol, so ang, ang mangyari po sa breaker natin, umiinit yung mechanism sa loob, at ito po yung ating uh, yun po yung time na magti-trip yung ating breaker. So magti-trip, yun na po yung time na ipuputol nyo, ikakat nyo yung uh, ating daloy ng kuryente. So kapag naayos na po ang problema natin, kapag nangyari yon, pag naayos na po, so ito po ay ating i-reset mga idol. Kasi po kapag nag-trip po yan mga idol, kusa pong bababa.
Mag-off. Ayan, pag naayos na po natin yung uh, problema mga idol, pwede natin ulit ibalik. Ayan, yun po yung tatawag natin i-reset at bumalik sa normal ang ating linya o kuryente. Yon mga idol, ito po yung function ng ating breaker. Yon mga idol, paano naman po i-test yung ating uh, circuit breaker kung gumagana pa o hindi na o sira na? So gagamit po tayo ng ating uh, multitester o analog multitester sa pag-check ng ating breaker mga idol kung gumagana pa, no? So ituturo natin yan uh, step by step. So ang gagamitin po natin mga idol kapag uh, wala pong uh, continuity selection yung inyong mga uh, tester. So ang gagamitin po natin itong ohms range, no? Range ng ohms. Yung times one, times ten. Yun po, pwede po dito sa dalawa, times one, taka time, times ten. Dito po sa ohms reading natin. So i-select po natin yan sa times one. Kapag uh, nagte-test po tayo ng resistance at continuity mga idol, yan. Meron po kasi yung mga tester na may buzzer mga idol. Pag walang buzzer, ito pong resistance ang gamitin natin. Times one tsaka times ten. Yan, nakaset na po tayo, no? And then bago po tayo mag, uh, mag-test mga idol, kailangan po natin i-calibrate yung ating tester muna, no? Lalong-lalo na po pag uh, resistance at continuity yung tinetest natin. So paano po magka-calibrate? Idudugtong lang po natin itong dalawang uh, probe natin, magkabilaan. So kapag hindi po umabot sa zero yung ating pointer o needle, i-adjust po natin. Dapat nakatapat po sa zero. Ayan. Pag ayaw mga idol, kasi naka, nakasagad na ito, dito na tayo magbabase. Kasi ibig sabihin low bat ito kasing ating multitester mga idol. So dapat doon lagi nakatapat yung ating uh, pointer pag nagka-calibrate tayo. Ayan. Pero okay na yan. Basis lang natin yan mga idol. Papaliwanag naman natin mamaya. Ayan, nakakalibrate na tayo. For example, nakakalibrate. So una po natin gagawin mga idol sa pagtitest, no? So i-on natin to, no? I-on natin. At itong probe natin ay ilalagay natin sa mga terminal. Yung isa pong probe natin, kahit baliktarin ito, ito, kahit baliktarin ito, okay lang mga idol. Yung isang probe natin dito sa may yung supply terminal, ano? Yung galing sa ating uh, service provider. Yung isa dito sa may load. Ayan. Kung pumalo po ito, ibig sabihin yung linya po ay good. Kasi naka-on na yan. Naka-on. Ibig sabihin, kung pumalo, naka-good. Yan. O, pumalo po siya, no? So, ibig sabihin yung isang linya natin, kasi two pole po ito, no? Two pole. Dalawang linya. Yan, isang linya natin, good. Balik tayo sa iba, sa kabila. Yan, dapat po nakadikit sa may ating conductor o metal. Yan, dapat papalo rin para masabi natin good.
Ayun. Ayan, pumalo mga idol, no? So, ibig sabihin yung ating circuit breaker na ito ay good. Ayan, continuity. Walang putol kasi naka-on. Ayan, walang putol mga idol. So, goods. Ito. Ayan mga idol, no? Kapag i-off naman natin mga idol sa pangalawang test, ayan, dugtong ulit natin, ganung process pa rin, no? Kapag gumalaw, ah, naka na naka-off yung ating breaker, ibig sabihin, ibig sabihin yung breaker natin ay shorted. Kapag gumalaw mga idol, ay naka-off na. Ayan, shorted po pag ganun mga idol, no? Ayan. So, ganun po, mag-test ng ating breaker mga idol. Pag uh, defective or good yung ating breaker, no? So, dapat naka-off, walang gagalaw sa pointer natin. Walang gagalaw kasi nga putol yung linya. It's good. Ibig sabihin, gumagana ng maayos. Kapag naka-on naman, dapat papalo kasi nga may daluyan ng kuryente. Nakadugtong yung dalawang uh, contact natin sa loob. Yun. Yun po mga idol, ano? Sana po nasundan po ninyo ang ating uh, binahagi ngayong gabi mga idol sa pag uh, kung ano ang circuit breaker at kung anong gamit niya at kung paano i-test ito kung gumagana pa o hindi. Yun mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong mga oras at sa kaunting minuto na inyo po'y pagsubaybay at panonood sa ating video mga idol. Maraming salamat at pwede nyo rin pong uh, mag-follow para uh, ganahan pa tayong gumawa ng mga videos na ganito mga idol. Maraming salamat mga idol. All goods tayong lahat mga idol.